Hi, hello, kumusta ko? Guys, ito na naman guys ha. Ito all about sa ating harina. Paano ba natin nalalaman na ito'y may bukbok? Paano ba natin siya masisiguro na pwede pa rin natin siyang gamitin kahit na may bukbok? O kahit bagong bili nyo ng harina, halimbawa bumili ka sa palengke or ano mang binibili nyo, maramihan o kunti man, ang paraan ko dyan guys, ititest ko muna talaga siyang salain. Oo. Ngayon, pag wala na, eh doon ako, hindi na ako magtitest sa iba pang sako kasi pareho naman yung ano noon, yung batch noon, okay? May mga batch yan guys sa sako ng harina, may mga batch tayong makikita na sabay-sabay ang production ng harina na yon. Ngayon, pag kilo-kilo ng ating binili, kagaya nito guys, oh, ipapakita ko sa inyo. Itong harina na ito, almost 3 months na na binukod ko na ito ha, binukod ko siya talaga. Para malalaman ko talaga, ito ay third class ha, hindi ko lang sabihin yung tatak ha, oo. Third class ito. Ngayon, nung tiningnan ko guys, sa loob ng 2 buwan, may unti-unti na siyang paisa-isang bukbok na maliliit. Ngayon, tiningnan ko ngayon ulit, talaga namang napakadami ng bukbok. Ang dahilan pala guys kung bakit nagkabukbok ang harina, halimbawa, ginagamit natin yung mixer, ginagamit natin yung mga spiral mixer natin, roller, or anumang appliances na mayroong mga alikabok sa harina. Kailangan pala guys, linisin natin, oo, linisin. Kasi doon nabubuo ang mga bukbok o kumbaga beetles, ano, oo. Kaya, bago natin yan gamitin, siguraduhin natin na kahit pang-consume lang natin or pambenta, siguraduhin talaga natin na ito'y walang bukbok, oo. Gaya nitong third class, ano. Halimbawa, kinakain mo na yan, kinakain nyo ng ganyan na may bukbok. May lasa talaga siya guys, may lasa. Although hindi naman talaga nakakasira, oo, may lasa. Disclaimer ha. Ngayon, papakita ko sa inyo, salain natin na ito ay third class ha, salain natin para lilitaw talaga ang bukbok. Sintabi lang po sa kumakain. Ito ay for education na lamang guys ha. Oo, isi-share ko lang sa inyo para na rin magkaroon kayo ng idea, oo, dito sa atin. Oo. Ngayon ha, ayan, salain natin. Okay, ayan man, makita natin pa isa-isa lang ha, pa isa-isa. Pero once na sinala na natin ito guys, sigurado yan, malalabas at ang maraming bukbok, oo. Ang payo ko sa inyo dito, pag ganito ng itsura, oo, salain natin ha. Pag ganito ng itsura ng ating flour, nag-iiba na rin talaga yung amoy. Oo.
Yes!
May amoy na siya guys, may amoy na. Oo, ayan, di ba? Oo, ayan. Oo, ang daming bukbok, di ba? Oo. Ayan, ang daming bukbok. Sa ganito guys na klase, sigurado na talaga yung Maamoy na yung harina natin ginagamit. Although ang pinakamatibay na harina ng aking nasubukan na itong all-purpose at saka cake flour, matagal talaga siya bukbukin. O matagal siya bukbukin. At may bukbuk man yan, pa isa-isa lang. Depende sa tagal talaga na naka-stock. Oo. Ang ayon sa research, maganda pala, ilalagay natin siya sa mahigpit na hindi siya naka-open. Oo. Hindi siya naka-open. Kailangan doon sa saradong-saradong container. Oo.
Yes!
Doon natin siya ilalagay para makakasiguro tayo na hanggat maubos natin yun sa paunti-unting, unti na unti nating gamit, maganda. Talagang maano na natin, masisiguro natin siya na hindi talaga siya dinadali ng bukbok. Ayan guys, oh, pagkadami, oh. Kaya pag siguro natin, linisin natin mga paligid na nilagyan natin ng harina. Kailangan walisin kaagad natin yung mga tapo na harina, saan man, sa mesa, sa ating mga stand mixer o saan pa man. Ilagay natin talaga sa saradong lagayan o sa tight container ang ating flour kung hindi man ito natin i-stock sa bodega natin na marami. O, ito pala may pakpak guys, oo. May pakpak pala siya, nalipad pala, ari, oh. Nalipad ang mga bukbok, kumbaga. O, yan oh, nalilipad sila, oh. And guys, basta ganito na maramdaman nating may amoy ang ating flour dahil sa bukbok, wag na lang natin gamitin. Yan, advice ko lang talaga.
Yes!
Pero nag-try din talaga ako guys na ito'y lutuin sa matigas na tinapay. Maamoy din po talaga. Oo. Pero hindi pambenta, hindi pambenta. Tinatry ko lang talaga. Oo. Kaya, itatapon na natin to, ano? Itatapon na natin. Oo, ayan, oh, lumilipad siya, oh. Ito guys, kahit nasala na natin, kung makikita ninyo, ayan. Meron pa rin tayong makikita talaga, kung hindi nakikita sa camera, meron pa rin talagang mga maliliit, eh, masasabi natin parang itlog or nabubuo na rin ang mga bukbok na maliliit. So pag ganito guys, infested na talaga siya guys, oo, oo. Kaya, iwasan na lang talaga natin gamitin, kaya nakakasira ito. Wag na lang natin gamitin kung ito ay ating paninda o kahit nakakainin natin kasi iba din talaga yung amoy. Iba na talaga yung lasa ng harina. Masasayangan man tayo, eh, ito ay makakasira naman sa ating paninda or sa panlasa, eh, hindi na maganda. Ayun guys, oh, makikita wala talaga, no? Ang ganda tingnan, no? Pero pag once na sinala mo sa pinong salaan, lalabas at lalabas. Okay? Sana nakatulong ako sa inyo guys, ano, para maging aware kayo na iba na talagang amoy pag ganito ng klaseng harina na sobrang dami na ang bukbok. Kailangan natin, pag may binili tayo para makakasiguro, salain na lang talaga natin. Salain natin kung ito ba'y walang matitira doon sa ating salaan na makakasiguro tayo ng ginagamit nating flour. Ano man yan, third class, first class, all-purpose, cake flour, o anumang mga Gagamitin natin sa ating tinapay na safe ito at walang bukbok. Kasi nakakahiya din naman talaga na may makitang bukbok doon, eh, mahirap na, di ba? Okay. Ang mga tungkol pa dito guys ha, pinakamabilis masira at bukbukin talaga na harina ay yung whole wheat. Yung whole wheat guys na kulay brown halos, oo. Yun ang pinakamabilis bukbukin. O sa aking na-experience ha. Kaya kailangan pag bumili nga kami noon, unti-unti lang, nasa tig 5-5 kilo lang kada bag para maagad namin paggamit. Oo. Unlike sa mga maramihan na ito na may masasabi natin with dates ito ganito kasi mga puti. Oo, mga puti siya. So kahit ganun pa man, nabubukbok pa rin sa pag-i-store natin na sobrang tagal. Pero itong third class ang pangalawang mabilis bukbukin. Ang pinakamatagal din talaga ang cake flour at saka all-purpose. So, pag nagbukbok man siya pa isa-isa, parang hindi kaagad siya dumadami. Unlike dito na sobrang dami na talagang nagkalat dito sa loob. Okay? Okay guys, sige, maraming maraming salamat ha. Sana nakatulong ako sa inyo, sa inyong harina na gagamitin. Basta siguro lang natin paggamit na safe at atin salain talaga para ito'y hindi tayo magkaroon ng problema sa panlasa natin at sa ating paninda. Okay? Happy baking!